Hello mga kapatid, mapagpalang araw pa sa inyong lahat, mapagpalang gabi mga bro, sis, madam. Ito naman po ang inyong lingkod, ang Hiwaga ng Kalikasan, nagbabalik naman po para magbahagi ng kunting kaalaman sa mga gamit o mutya ng kalikasan. Pero bago ang lahat ng yan, ipapatugtog muna natin ang ating mahiwagang patalastas.
We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies.
Hello mga kapatid, welcome back again mga kapatid. Meron po tayong sasagutin mga kapatid na mga may nag-comment mga kapatid na ang mutya daw ay kusang gagana, hindi na daw kailangan ng dasal or orasyon. Yan po ang sasagutin natin mga kapatid sa isang kaibigan na ano nag-comment doon. Ang sabi niya ay nagmamagaling lang daw ako. Yun po ay hindi po ako nagmamagaling mga kapatid. Shout out sa'yo bro. Hindi po ako nagmamagaling, tinuturo ko lang ang aking ano paraan mga kapatid. Dahil dahil sa ginagawa ko ito mga kapatid ay talagang mabisa talaga ang gamit mga kapatid kung kinakargahan ng dasal. Lalo itong lalakas. Kagaya ng lintang ito, ayan, isang linta. May sa tagalihis, kabal at tagabulag. Yan mga kapatid. Kung matudla man ang isa niyan mga kapatid ay may, for example, matudla ang ganito is tagalihis, may tagabulag. Yan, matudla din. Bali isa lang yung lihis niya, isa yung tagabulag, at saka isa lang yung sa kabal. Madaling matudla yan mga kapatid. Pero kung maraming kabal ang kinarga mo mga kapatid, maraming lihis, maraming tagabulag, at sinamahan mo pa ng ayaw putukan, yan, lihis bala, at iba pang mga depensa na hindi madiskumunyon, yan ay lalong lalakas mga kapatid. Hindi basta-bastang matudla at masasabi mong pangkalahatan talaga mga kapatid ang bisa. Matutuklasan mo ito mga kapatid Unti-unti mong matutuklasan ang nakatagong bisa mga kapatid. Yan. Ito naman yung ano, yung sa kidlat ko mga kapatid na tumama ito sa kamansi. Yan mga kapatid, na yung bang parang langka mga kapatid ng ano, bunga niya. Yan, mga tatlong buwan ko itong binabalik-balikan mga kapatid ito bago ko na sumpungan. Talagang mailap maghanap ng gamit mga kapatid. Ang sina- akala ng iba ay ano lang, yung basta-basta lang mapupulot. Yan po ay hindi totoo mga kapatid. Sa isang araw ay minsan zero mga kapatid, wala akong makikita mga kapatid. Lalo na kung mailap ang isang gamit yan mga kapatid, mas lalo itong lalakas kung may kargang dasal. Kaya ng pampalakas, pambuhay, ganun, pampalakas ng gamit, pambuhay, at marami pang iba mga kapatid na pwedeng ikarga para mas lalong lalakas mga kapatid. Ito naman po yung aking alagang ano, yan o, ipo-ipo. Yan. Ito ay hindi ko papalimusan mga kapatid ah. Ito ay ano, pinakita ko lang. Yan. Yan yun. Ipo-ipo. Pangkalahatan din ng bisa. May dasal din ito mga kapatid, yung sa hangin na kinakailangan tuklasin. Ito yung isa sa kidlat ko yan ah. Yan. Na mahirap masumpungan. Ito, yung pangil. Ito hindi ko papalimusan mga kapatid, pinakita ko lang sa inyo. Yan. Yung mga gamit na yan. Meron ding kulay asero na kidlat ito. Ayan o. Yan. Nangangagat mga kapatid. May dinadasal mga kapatid na dasal para mapatunayan na isang lehitimo ang isang mutya. Hinahawakan mga kapatid, dadasalan ito. For example, ito mga kapatid, pakinggan niyo mga kapatid. Ginagamit ko sa pag ano, pag-aura. Yan. Ito, Ito ay marahil alam ng ibang mga ano, antingeros na nag-aura ng mga gamit bago nila dalhin mga kapatid. Aldiwatos, sagradong mutya ng kalikasan na ipinagkaloob ng Amang May Likha. Iparamdam mo kung ikaw ay lehitimong mutya ng kalikasan. Tatlong beses mo yan mga kapatid babanggitin sa kaihip sa gamit. Matapos mga kapatid ay ganito na. Yan. Tingnan nyo ang ano, lumalabas na aura. Oh. Nag-iiba ng kulay yung kamay. Yun ang lakas ng kuryente. Yan oh. Isang Latin mga kapatid na pang personal. Ito pa yung isa mga kapatid na aakalain mo siyang linta mga kapatid, pero isa itong kidlat mga kapatid. Yan oh. Maliit lang siya. Dati sobrang liit nito mga kapatid, pero sa tagal ng palagi kong kinukonsagra, unti-unting lumalaki. Yan oh. Yan. Ito yung isa sa paborito kong dalhin na kidlat. Yan oh. Hindi niyo makikita ito sa iba. Yan oh. Tingnan niyo. Yan, lumalabo siya. Yan oh. Palakol. Palakol na ano, kidlat yan. Sino mang higop ng bisa nito mga kapatid ay mamalasin mga kapatid, at yung madidiskomunyon ang kanilang mga gamit. Yan. Ito yung pinagkaloob ng aking ano, kaibigan mentor. Yan, mutya ng apoy na si Bro Joel Kahukom. Yan. Ito mga kapatid, ang kidlat ay may sa pagkaapoy din yan mga kapatid. Apoy at kuryente. Ito hangin. Ito naman yung isa, puti yung puting kidlat yan. May gabay pa. Bibihira lang matagpuan mga kapatid. Minsan isa lang yung dinadala ko nito mga kapatid, sapagkat kung dinadala ko lahat ay mainitin yung ano, ulo ko. Lalo na ito. Pag dinala ko ito, nako. Parang kung may nag ano, nag ano ng yung bang walang magawang tao kung di Pikunin ka, talagang tagos mga kapatid yung paningin. Pero mas kailangan mga kapatid na kontrolado mo mga kapatid yung sarili mo pag may ganyan ka mga tangan. Isa sa mga init din sa katawan mga kapatid ay linta. Medyo mainitin din ang ulo, pero pag napaamo mo ay magaan sa pakiramdam mga kapatid. Yan mga kapatid. Unti-unti mong matutuklasan mga kapatid ang bisa ng gamit kung palagi mo itong dinadasalan kahit Martes or Biyernes mga kapatid. Sa pakrus na orasan mga kapatid. Sa mamili lang kayo kung saan kayo bakante dyan sa twelve, six, three, nine. Mamili kayo kung saan bakante dyan mga kapatid na oras. Dyan niyo dadasalin mga kapatid. Mas mainam na makapagdebosyon kayo mga kapatid ng forty-nine days para kung may makuha kayong gamit mga kapatid. Minsan yung iba nanghihina mga kapatid. Ang dahilan niyan mga kapatid ay malakas ang gamit at mahina ang kanyang dungan o nasasapawan mga kapatid. Dapat kung malakas ang gamit, ganun din yung spiritual mong kakayahan mga kapatid para pantay mga kapatid, para hindi magkaroon ng feedback mga kapatid sa inyong katawan. Yan lang po mga kapatid. Ingat kayo palagi. Shout out po sa inyong lahat. Sa mga kaibigan ko mga vlogger dyan. Shout out sa inyong lahat mga mutya hunters. At sa lahat-lahat ng mga sumusubaybay sa aking munting channel. Shout out po sa inyong lahat. Ingat kayo palagi. God bless all po sa inyong lahat mga kapatid. Sa mga basher naman dyan na walang magawa, shout out din sa inyong lahat. Ingat kayo palagi. Mga ba sa mga basher, masasabi ko lang sa inyo na bago niyo husgahan ang isang tao, dapat alamin niyo mga kapatid kung yung taong yun ay walang mga patunay na siya isang mag-aanting mga kapatid. Yung hindi niya kayang ipaliwanag yung gamit. Kung may nasumpungan kayo na taong ang masasabi lang pag dala mo na ito ay wala nang dasal-dasal, automatic na yung gagana. Nako, mapapahamak lang kayo kung ganun ang sasabihin ng isang tao. Gaya ng motor mga kapatid, papaano niyo mapaandar?
Kung walang susi? Oh, di ba? Papaano yan tatakbo kung walang gasolina? Hindi ba't hindi rin tatakbo yan? Kung mapaandar mo man siya o may gasolina naman, eh papaano mo ito ipapatakbo? Yan ang huling, bali tatlong ano yan, tatlong pagsubok mga kapatid. Kung mapagana mo man, kailangan na may ano ka, puder, pundo, bakod, balabal. Yan ang sa, kung sa motor naman yan, yan ang gasolina. Ang pagpapatakbo mga kapatid naman ay kung papaano mo siya dalhin, kung sa mabuti ba or sa kasamaan. Pero mas mabuting sa kasama, sa mabuti mga kapatid. Kung sa kasamaan mo ito gagamitin mga kapatid ay kusang mawawalan ng bisa or iiwan ng gabay mga kapatid. At maaaring ang diablo mga kapatid na espiritu ng diablo ang papalit sa tangan mo. Huwag mong hayaang ikaw ang kontrolin ng gamit mga kapatid. Dapat ikaw ang kumukontrol sa gamit. Yan mga kapatid. Yan po ang totoo. Yan lang po mga kapatid. Sana po yung may natutunan kayo. Ipaki-like po, paki-share sa mga kaibigan natin dyan na may paniniwala. Ingat kayo palagi dyan. Paki-share po mga kapatid para maitulong na rin mapaangat ang aking munting channel mga kapatid. Ingat kayo palagi. Kung may mga ano mga may mga kailangan kayo mga dasal mga kapatid ay halongkatin nyo lang po. May mga dasal ako na mga tested na mga haring bakal, senior mga kapatid. Yung nasa screen, hanapin nyo lang po mga kapatid. Merong ano, dalawa yung channel ko, isang yung ano, Hiwaga ng Kalikasan din mga kapatid. Ingat kayo palagi. God bless all po sa inyong lahat.